O to the M to the G. Chowking!
Gusto ko ng ano, lomi. Ay, may lomi ba doon? <laughs> Ay, may lomi ang Chowking dati. Videographer, wag ka. Pero ayan nga mga kabatang helmet, ito yung mga ganap naman ni Mayor Leni Robredo para sa linggong ito.
Oo.
Unfortunate ang pangyayaring iniyo. Tadawa sarong incident lang na arog kani natatarnish talaga si si reputation kang syudad. Kay iniyo sarong bagay na talagang pig pigkukondena ta. Han uh, pag-ulayan na maray. Gulpi kitang gulpi kitang kakulangan, gulpi pa kitang lapses ngunyan. Nasundan pa iniyo katong pig-report na garo panglaog sa sarong kakanan uh, along Panganib, Panganiban Drive. Um, kaipu, kaipuhan uh, pag-ulayan na maray. Gulpi kitang gulpi kitang kakulangan. Uh, primero si C C T V ta kaipuhan talagang improve pa. Tarog kaniyo garo na capture lang nila before the incident si kang C C T V ta. After the incident dai. Tapos uh, napag-araman taman na madiklumon pa lang sa lugar na yan. Kung C C T V kay ngunyang kaya mayong garo baga mayo kitang plano na pangkagarabusan sa syudad. Uh, kanya-kanyang laag, ang city naglalaag, ang mga barangay naglalaag.
Um, it's about time na magkaigwa talaga ning, ning maayos na plano. Ana, napag-araman ta din na kulang na nga ni ang C C T V ta, kadakol pa si naglalag, kadakol si nagtitrip dahil sa luya kang internet connection. Ta araw nakabase niyo sa sa internet connection. Kaya iyan si mga pag-aadalan ta. Ining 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 luya kang internet connection as far as C C T V C C T V are concerned, napa, na napaabot na iniyo sa tuya, kaya hinagadan tanan ning quotation ang Globe, ang Converge, ang P L D T, uh, kung papaano kita matatao na ning, ning internet connection na di masasakripisyo sa efficiency kang mga kang mga C C T V.
O, di ba? Dami kasi naghahanap eh. Busy-busy si Mayor Leni.
Busy.
May nabasa pa ako mga kabatang helmet. Baka daw kasi siya mabash kapag pinost niya. Ito katanungan niya.
Hmm.
Eh, syempre, binasa natin, di ba? Dahil chismosa nga tayo. <laughs> Pero ayun na nga. Nagtatanong nga siya, Videographer, na bakit kasi hindi sumagot si Mayor Leni Robredo about dito nga sa mga impeachment, sa mga kung ano-anong issue, sa mga Duterte, at bakit may ibang taong sasalita, sumasagot.
Mm. Hmm.
Alam nyo, mga kabatang helmet, hindi natin masasaklawan kung gusto mag-react or magsalita ng mga tao na nakakilala talaga kay Mayor Leni Robredo. Yung mga taong nakasama niya, especially si Sen Leila, diba?
Mm.
Si Attorney Barry.
Oo.
Hindi pwedeng hindi magsalita dahil alam naman nila kung ano yung prinsipyo at paninindigan at paniniwala ni Mayor Leni.
Mm.
Pero hinggil naman sa side ni Mayor Leni Robredo about nga sa mga ganyang klaseng issue, una sa lahat, ha? Una sa lahat. Ano ba trabaho ni Mayor Leni? Di ba mayor? Mayor siya ng Naga. So anong dapat niyang unahin? Anong priority niya? Magtrabaho siya para sa Naga. Sa lahat ng mga kailangan ng Naga or nasasakupan niya, di ba, Videographer?
Mm.
So, syempre, priority ni Mayor Leni, eh, unahin yung mga proyekto, yung mga programa, yung mga meetings, yung mga naka-schedule na mga activities for Naga. At para yun sa taong bayan. Sino ba makikinabang noon? Di ba ang taong bayan?
Hmm.
Especially ang mga tiga-Naga. Eh, yung mga issue about dyan sa impeachment, kay Tatay Diggs nyo, kay Madam Sara. Syempre, yan yung medyo second na sa priority. Priority pa rin siya kasi pinag-usapan dito ang, syempre ah, ang pondo ng bayan. Tax natin yan. So, kailangan talaga may boses tayo. Pero teka lang. Sino ba yung mga ahensya or mga departamento na yan dapat ang prioridad? Di ba ang Senado, Videographer?
Mm.
Oh, sila dapat nagbabalangkas niya. Pero anong ginawa nila? In-archive na nila.
Oh, ang impeachment case. Oh, eh, alangan namang si V P Leni or si Mayor Leni, eh, unahin pa na sagutin, Videographer, yung about sa issue na yan. At saka, teka lang, may nagtatanong ba? During the interview, yung mga on-the-spot interview sa kanya, may nagtatanong ba? May nagtanong ba?
Wala pa naman.
Parang wala pa naman ako naaulan ni mga kabatang helmet. Pero ayan nga, ang daming tinatrabaho ngayon ni Mayor Leni, especially nga Videographer, no? Ayan, nakipag-meeting na nga siya dun sa mga police kasi nga parang ma-prevent yung mangyari ulit.
Hmm.
Wag naman na sana yung nangyari ngang ano, pag beep, beep, oo, dun sa estudyante yata yun, di ba?
Basta may nangyari, oo. Mm.
Eh, ayan, nagkaroon ng meeting para hindi na nga maulit pa.
Mm.
At sinagot na yan ni Mayor Leni kung ano yung mga dapat ayusin, kung mga C C T V, may magpapatrol, twenty-four seven, gano'n, yun yung mga inuuna kasi safety and security yun.
Mm.
Eh,
Priority mo muna yung bahay mo.
yes, bago yung bahay ng kapitbahay mo.
Oh.
Eh kasi yung issue ng impeachment, may mga ahensya or departamento nga, mga kabatang helmet, na dapat sila yung nangangasiwa, nangangalaga at, di ba, nagtatackle about dyan. Eh, ano ginawa nila?
Mm.
In-archive nga nila, di ba? Eh, may sinabi rin naman ng ano, videographer, ang Kongreso, na tuloy ang laban.
Hmm.
Oh, doon nyo, ano, tanong eh, bakit ba si Mayor Leni, si Mayor Leni lagi yung tinatanong about dyan? Nakakaloka naman, mga kabatang helmet. Nagtatrabaho yung tao bilang mayor, videographer, bilang public servant.
Hmm.
At alalahanin natin ha, siya pa rin ang chairperson, videographer, di ba, ng Angat Buhay.
Oo.
Iba pang ang mga activities ang nandun, iba pang mga set of meetings ang nandun. Kaya, just, bakit hindi nyo tanongin yung mga nakaupo about the impeachment?
San
Di ba?
Saan ba niya ilalagay ang sarili niya?
Yun ang singilin natin. Yun yung singilin natin. Nakakaloka naman yung mindset nyo. Hindi ko alam kung yan naman yung bago yung script na talagang nililihis, sinisiraan nyo yung mga nagtatrabaho.
Nililihis niyo, eh. Nililihis, eh, oh.
Eh, teka lang, videographer, may tanong ako.
Hmm.
Eh, bakit yung ibang mga mayors? Oh, especially si Mister Isko Moreno, si Mayor Vico Sotto, si Mayor Joy Bel, ano, Joy Belmonte.
Oh. Hmm.
O, ba't hindi nyo tanongin about the impeachment?
Hmm.
Diba? Bakit si Mayor Leni lang?
<unintelligible> Oo.
Diba para fair? Tanungin nyo lahat ng mga nakaupo kung anong say nila about the impeachment.
Tanungin niyo.
Hindi si Mayor Leni lang.
Ay, teka lang, bakit nga ba siya na naman ang ay naku.
Diba? Eh, nakikita kasi kung gaano yung performance ni Mayor Leni ngayon sa Naga. Talagang angat na angat. O, eh, threaten yata.
Oo.
O.
Aba, may threaten diyan.
Oo, oo. Basta mga kabatang helmet, i-comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo. At eto lang, may nabalita na naman ako. Meron daw nagsabi, Bitch Cooper, yung about sa flood control yata, no?
Hmm.
Nakipag-meeting pa, katabi pa si Mister Isko Moreno. Di ba?
Oh.
Sa ano ba yan? San Miguel ba yan? Tama ba? Nung nabasa ko?
Oo.
Eh, abangan na lang natin kung anong mangyayari. Basta ang alam ko, baha pa rin sa lugar namin sa Tondo. So, ayan lang mga kabatang helmet.
Ay!
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ng video ko par. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo sa always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din na book, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo! O, wala ka sa choking. Binigyan si Mayor Leni ng mini standee.
Choking!